I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa ibang reading o hindi. Dito ang, si-, ang side mo at dito naman ang side ng person mo. <coughs> Excuse me. So, ayusin, ayusin ko muna. Ay! Naging dalawa tong isa, oh. So, ganito to. Kaya lang, di kita. So, hanged man to, ha. Ayusin ko lang. Kasi gagawin ko tong thumbnail. At para presentable. Ito yung part na nakakainis. <laughs> Kasi ayusin ko pa siya. Kailangan eh. So, ayan. The, the Emperor o Emperor, the Devil. Pero again, para sa thumbnail, ayan. Teka lang. So, lagay ko na to. So, current situation sa side mo. Hanged man. Um, Well, may naghihintay dito. No contact siguro kayo ngayon. Pero kahit na no contact, may isa sa inyo, o pares kayo, na hindi pa sumusuko sa connection na to. Ewan ko, no contact eh, parang ghosting. Pero hindi naman necessarily separation to. Kasi eh, ang hanged man ay pause. So, pag sinabi mong pause, natigil lang. So, hindi naman necessarily ending, di ba? Suspension, din ang meaning niyan. Pero waiting din to. Waiting, waiting. So, ganun. No contact na lang para sure o safe. Sabihin, no contact siguro kayo ngayon. Pero, may isa sa inyo, pwedeng both na di pa rin sumusuko sa kabila ng nangyari o sa tagal ng no contact. Ngayon, pupunta tayo dito sa other person dito. Four four. Anyari din to sa mga to. <laughs> Anyari. Well, kung no contact kayo, huh? Ang weird kasi no contact din sila. Ewan ko. Bakit ganon? Pero ang show ay yung masculine energy o lalaking tao. Kasi may emperor tayo dito, di ba? Ang kanina bago tong the devil. So, yung emperor natin, nadikitan ng the devil. So, yung emperor na logical, um, selfless. Kasi ano siya eh, good king, di ba? Isipin niya muna yung nakakarami bago sarili niya. Yung selfless naging selfish kasi nahaluan nga ng the devil. Na parang naging toxic yung lalaki. Pero kung the devil, Kasi pag ganyan, masyado rin siyang passionate. O, tawag dito, lustful. Babaero. Siguro itong other post. I mean, babaero siguro yung person mo. Oh. Baka may iba rin tong person mo. May iba bukod sa inyong dalawa. Ano ba yan? Ay, sakit ng ulo ko. Kasi mukhang di sila nag-uusap din ngayon eh. O pwedeng third party to, itong other person. Na parang yun lang ang habol ng person mo sa kanya. Sexual chemistry. Yun lang. O pera. Kasi the devil ay Capricorn, di ba? Ano sila? Tawag dito? Priority ang stability, money. So baka pinipirahan niya lang to. O yun lang ang gusto niya. Sexual chemistry. Pero again, mukhang di, hindi rin sila nagko-connect. Ano ba yan? Ganon. Samot ng ulo ko. So, anong feelings niya para sa iyo? Ayun, hindi kayo nag-uusap. Ito rin, hindi rin sila nag-uusap. Anyari? Friends with benefits siguro. Pwede rin. Ganun yung connection nila. O literal na third party o situationship. Pero Emperor, pwede rin naman tong married man. So, inisip ko, sino sa inyo ang original? Sinong original dito sa inyo?
Um, ito siguro. Kasi na, iba yung isip ko. Emperor kasi ito. Eh, married man kasi yan. Emperor, ay pwede rin, sabagay, lahat naman siya ay king, di ba? Lahat ng suits. Pero mas kalimitan, ano, nire-resemble niya yung King of Pentacles sa pananaw ko. Saka the Devil, ano siya eh, parang may nagtatay sa kanila together. So, tingin ko ito yung original. Tapos ikaw yung other person dito. Sa connection na to. So, kung di ka other person o third party, huwag mo na panoorin. Ay, sorry. Oo nga, tama. Kung di ikaw yung third party o other person, huwag mo na panoorin. Kasi ang bida dito ay third party o other person. Kasi ito yung ano eh, side ng original. So, anong feelings niya para sa inyong dalawa? Ano ba yan? So, ang dating kasi, babaero nga yung person nyo. So, winawalang iya nung person mo tong original niya. Kaya nga nagkaroon ng ikaw. Di ba? Ikaw yung other person dito. So, ang akala mo siguro bumalik yung person mo dito sa original. Kasi di kayo nag-uusap. Ang di mo alam, hindi rin sila nag-uusap. Eh, tingin ko may iba pa siguro. Kaya ganyan. Hindi, hindi niya kayo pinapansin. Baka may iba pa. Yes, me. Ano ba yan? So, feelings niya sa'yo at feelings ng person mo sa other person. So, again, no contact kayo para pareho. Hmm.
Well, ang dating sa akin, gusto niya magbalik sa buhay mo. Gusto niya pa rin bumalik. Mm-hmm. May King of Pentacles tayo. Ace of Pentacles na parang naisip-isip niya siguro bumalik. May opportunity tayo dito. Siguro sa inyong dalawa, um, tingin niya di, dito siya sa iyo mag-i-stay kasi may King of Pentacles nga tayo na tawag dito, stability kasi yan, stability code. Na parang dito niya nakikita sa side mo yung stability, reliability na hinahanap niya sa relasyon. O baka mas mapera ka kaysa dito sa other person, who knows. Ewan, parang gusto niya na dito sa'yo magtagal. So dahil may Six of Cups tayo doon, so expect na natin na baka mamiss ka niya. O baka namimiss ka niya ngayon. Feelings to eh, di ba? Kasi ang Six of Cups ay pwedeng nostalgia. So, namimiss ka niya siguro ngayon na hindi ka nag-uusap. Pero, um, ibang meaning din niyan kasi ay appearance, reappearance. Pag nag-no contact, reappearance, ganun ang dating. So, expect na natin na magbabalik yan. One of these days, o niisip niya pa lang kasi opportunity to. Niisip niya bumalik at magstay na sa'yo. Ngayon, dito sa other person, sa original. Wow, Two of Cups. Sa'yo, six lang. Pero to, Two of Cups. Soulmate, soulmate. O M G. Pero ito na sa'yo ang dalawang king. Ay, dalawang pentacles. At nandun yung king. Ito kasi King of Swords. King din naman to. Kaya lang swords. As strength. O M G. Aha, alam ko na. Well, sad to say, although, gusto niya bumalik sa'yo, one of these days, eh, hindi ibig sabihin na iiwan niya to.
So, ang dating kasi, siguro kasal sila kaya di niya maiwan, literally. Kasi, sa, di ba may the devil na parang nagtatay sa kanila together, parang contract. O parang chain. Na hindi maka-let go. Yung isa sa kanila na parang natali nga sa connection. Pero kung to, napunta dito, at ito ay nandito, o ito ay nandoon, makikipag-iwalay na siguro yan. Pero ang dating kasi, di ba no contact kayo pare-pareho? So no contact pa rin sila. Babalik siya sa'yo, no contact pa rin sila. Pero dahil nga may strength card tayo dito, so expect na natin na mawawala din siya pagkabalik niya sa'yo. Tapos babalik siya dito sa original niya. Ganon. Kasi may ano tayo, Two of Cups doon, the strength. So, partnership to eh. Ito strength. So, ano pa isipin mo? Strong. Strong connection. Although, sabihin natin, parang ayaw na niya dito. Kasi King of Swords, coldness. Eh, hindi nga siya makaalis. Dahil may contract silang dalawa. So, baka nga kasal o pamilyado. Kaya nga babalik siya sa iyo. Ngayon, pagbalik niya sa iyo, mga ilang ta- taon eh. Hindi naman siguro taon. Ilang buwan. Mga ilang buwan. Ayan, balik na naman siya dito. Sa original niya. Mm-hmm. Pero pag ganito kasi yung connection, ang hirap eh, di ba? Parang wala naman siya balak i-let go ang isa sa inyo. O baka babaero talaga. May ganyang klaseng tao na maraming partner. Grabe. Pinagsasabay niya yung tatlo, lima. O M G. May nabasa nga ako sa comment section eh. Pang eighteen daw siya. <laughs> Kaloka. Ay, Diyos ko. Anong buhay ito? Tapos, binarla siya nung original. Sabi nga, pang eighteen daw siya. Diyos ko. Pero wala namang balak iwan nung partner nila, yung original. Kahit isang katerba na yung naging babae niya. O M G.
So, ganun yung scenario dito. Wala naman siyang balak iwan. Hindi niya rin balak iwan tong original. Pero, ang dating, wala naman siyang din balak i-let go ang isa sa inyo. So, parang come what may. Anyways, sa ngayon lang naman yan. Hindi naman yan forever. Kasi current feelings to. Okay, tandaan, current feelings. Hindi naman yan, ano, future outcome. Tinanggal ko na at mahaba yung reading, pero ganun pa rin. <laughs> Umabot pa rin ng eighteen minutes. Almost nineteen na nga. So, goodbye.